Kaya ko nga bang mag-manage ng mga taong mas matanda sa akin? Isa yan sa matagal na tumatakbo sa utak ko, lalo na nung nagsisimula pa lang ako magtrabaho. Mas lalo na nung lumalaki na talaga yung mga roles ko. Pero eventually, ang sagot sa tanong ng past self ko is yes. Lalo na bilang isang tao na nag-drop out at nagtrabaho, meron akong stigma sa utak ko na dahil wala pa akong degree, baka may discrimination. At minsan, meron naman talaga. Pero na-realize ko, kapag na-prove mo na meron kang kakayanan, kapasidad, at expertise talaga, ang kasama nun is respect and confidence. Yung mga taong nagja-judge sa'yo, ibig sabihin, sila yung mga tao na hindi mo lang talaga dapat katrabaho. Hindi naman nila mapagkakaila na I can deliver, I can provide value, and maaasahan ako. Bahala sila sa buhay nila. Grateful din ako sa mga taong nagtiwala at nagsuporta sa akin, lalo na nung nagsisimula pa lang ako. Hindi dapat maging hadlang ang edad at degrees para maging successful ka sa buhay. Depende pa rin naman talaga sa sarili mo kung paano mo i-define ang success. So yun lang, if ngayon lang tayo nagkita, ako si Nix Co, and drop me a follow lalo na if gusto mo pa ng mga usapan tungkol sa untraditional path bilang isang GenZ in progress.